Babawi tayo ngayon kay Elma dahil kung ano na nagagawa natin sa kanya. Pumili ka dito. Kung ano yung mapili mo, doon tayo pupunta. <laughs> Isa lang lahat yan. Pupunta tayo ng Paris ngayon. Ano? Halika na. Ha?
Yan na.
Halika na. Let's go to Europe!
Sure yan.
Yes! Let's go. Pero, bago yan. Bago yan. May surprise ako. Louie! Ayan. Ah, nga boy. At surprise ko lang ta. May surprise ako para sa'yo. Ayan, ayan. Blindfold ka. Ay, blindfold ka. Ayan.
Gumayak ako, ha?
Oo. Halika, halika, halika.
Sabi ko sa'yo.
Kasi, <coughs> Europe. Asan na ba yung mga sasakyan? Akbang. Eh, ano ito sa sasakyan? Okay, naka-ready na ba yung mga, ano? Sa maleta ko? Okay na. Ah, sige. 1, 2, 3, open muna.
Sabi ko na yan.
Paris!
Sabi ko na!
Kaya ngayon, boy, kayo mag-video nung paparating yung Big Paris na ano. <laughs> Yung art. Yung Paris na.
Kailangan ba ng passport?
Hindi na. Ano lang, 40 pesos. Kayo na bahala. Sama kayo sa Paris, ha? Ha? <clears throat> Bilisan mo maligo lang, maiwan tayo sa flight.
Combo, Jay!
Ayan, ayan, ayan.
Solid, solid. Natapos yung sabaw, par! Uy! Bagsak. Bonjour!
Hello, mga po.
Gumayak pa ako!
Paris yan? Oh, Paris, halika. Paris! Paris, gusto niyo sumama? Paris! Ayun o, Paris, mami. Iba-ibang klase.
Sabi ko na eh. Sabi ko na kanina eh. Okay, Paris eh. Sabi ko na eh. Bakit ako gumayak?
Yung maleta niya!
Ang bigat ng maleta.
Kinuha niya yung power bank. Ayaw ko lang makapag-Paris na walang visa. Kasi mabisa to. Mabisa.
Ayun, ayun.
Ah, guys, tara, Paris na, Paris. Tapos ano nga ako?
Bonjour!
Ayos ba Paris?
Yes.
Gusto mong bumawi sa'yo. Halika, ito. Mura pa. Anong gusto mo? Iba-ibang klaseng Paris to. Paris, mami? May Paris. Ako po, ano nga po ako? Ah, lechon Paris. Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao.
Ano yun? Ang sarap. Ay, naiiyak ka, naiiyak ka. Okay lang, alam ko na.
Sobrang na si ate.
Wala siya. Happy ka? Ah, cheers. Bunso.
Cheers.
Bunso. Anong bunso? Sarap. Sarap ng pares nila, boss.
Uy, pares.
Pares.
Italiano.
Pero parang malungkot ka.
Hindi. Happy.
Ha? Happy nga ah, happy.
Happy.
Dinala ko na kay Paris para sa'yo eh. Mabilis din yung mga ano dito. Soft drinks, please. Kita mo?
Ang ganda naman.
Cheers, cheers, cheers. Bonjour.
May itlog po.
Itlog. Ang dami na pala talaga turista sa Paris. Ayun o. Ayun ako yung mga turista. Oh. Where are you from?
I'm from Korea.
Uy, akala ko yung Bernal.
Ay!
Ayun, iba pa tayo dito. Ay, kaya kapatid niya.
Ay, kapatid.
TV? Ate Brown?
Bonjour.
Oy, oh.
Ay, bonjour. Ah, bonjing!
Panganay. Bonjing, Bonjing.
Bonjing!
Mga Chinese. Ayan, Chinese national. What's your name?
No English, no English.
Oh, English.
Ano English?
Ayan, oh, meron tayo. Johnny Bravo. Johnny Bravo. Ito. Dexter Laboratory. Ayan, oh. Dexter Laboratory. Uy, oh, yung sa ano, sa Slam Dunk ko. Si Fukuda, oy. Fukuda. Fukuda. Ano nga sa'yo?
Hindi naman ito lumipad ah.
Wala ka kasing tiwala eh. Magpaparis tayo, pero lilipad pa rin tayo.
Uy.
Hindi na ako naniniwala.
Hindi ka naniniwala. Pag naniniwala, kikiss mo ako.
<laughs> Ganon na.
Kikiss mo ako. Ha? Ah, gano'n mo. Lilipad tayo sa Paris. Ayan yung piloto natin. <laughs> Piloto. Ayun yung piloto.
Saan tayo pupunta?
Ayun o. Ayun o!
Ano?